Ayan po ang aming pahulaan today ay tungkol sa isang actor na di umano'y masama ang kanyang loob nang mawala ang isang proyektong pinangako sa kanya at pinaghanda niya ng bonggang-bongga. Ang nakakawindang, hindi umano ang production ang kumausap sa kanya, kundi ang magiging leading lady niya na tsugi na siya sa project. Nag-abroad na lang daw actor dahil sa sama ng loob.
Ayan.
Ayan, di ba?
Ayan.
Ah, actually, ganito yun eh. Minsan ang hirap din yung umasa ka na pagka hindi pa naman nasisimulan eh, di ba?
Hindi pa gumigiling ang
Oo.
Pe- Hindi pa gumigilang ka.
camera.
Pero ako, pag pinangakuan ka, dapat tuparin mo. Dapat sabi nga, a promise is a promise.
Hmm.
But may kasabihan din, promises are made to be broken. Pero dapat kung hindi man natuloy yung project yan, yung mismong producer na kumuha sa'yo ang magsabi na hindi matutuloy. Basta na lang mag-abroad. Kawawa naman itong actor na umasa na may project. Yung leading lady pa niya nagsabi.
Hindi. Hindi kumbaga yung ang nag-abroad friendship yung actor dahil sa sama ng loob
Oo.
Ah nga, yung actor
oo,
Oo, sama ng loob.
pala. Siyempre masama ang loob niya.
oo.
Pero kasi naniwa yung leading lady lang niya ang
Oo, oh.
O, nagsabi.
ano 'di ba, ang nagsabi,
Ah, na kumausap, oo.
Dapat producer, di
kumausap na
Oh.
ba?
tsugi na rin pala sa project, oh.
Oo.
Oo.
May nag-expect sila, pinangakuan sila siguro,
Yun.
Ang hirap.
'di ba?
Hindi, yung leading lady ang
Hindi.
Leading lady ang nagsabi, oo.
nagsabi sa actor na na tsogi na yung ano, na iba ng partner niya, parang gano'n
Natsugi na siya. Oo.
Oo, oo,
Parang
friendship.
nakakaloka
gano'n na pa,
Oo.
yun.
oy, hindi na ikaw magiging partner ko, tsugi ka na.
Pero dapat yung production din ang kumausap sa kanya dapat ang kumausap, 'di ba?
Oo. So masakit yung para sa kanya. Kumbaga, pinaghandaan niya na yung itong kanyang project, di ba? Minsan, ready, ready na ako. Okay, start na ako sa gagawin ko project. Biglang, ay, hindi na matutuloy. Di,
Pero alam mo friendship sa showbiz alam mo, parang normal lang 'yan, eh.
yun.
Yung LizQuen nga nasa kalagitnaan ng serye nagka-pandemic, hindi na tinuloy, eh, oh.
Oo. You make it with you.
Make it with you,
Oo.
Oh, 'di ba nandun na mismo, 'di ba?
oo, oo. Oo.
Minsan yung Alta Friendship, 'di ba, yung kina Luis Manzano, Gretchen Barretto, kina Zanjoe
Ah, ah.
Oo.
Marudo, 'di ba? May teaser na, ang ganda-ganda nung ano, kasama pa yata dun si ano, si Diether Ocampo, 'di ba?
Oo. Mm. Correct, oo.
Na nangyayari, nangyayari talaga yun sa show business, di ba?
Oh, hindi natuloy, oh. Mm.
Yung Make It With You hindi na rin kasi natuloy nung bukod sa nagka-pandemic hindi rin maganda ang rating.
Then, mm.
Ay gano'n kaya
Oh,
Oo.
gano'n ba 'yun?
ah, oh,
Gano'n 'yun, oo, kaya parang nawalan ng ganang
Ah, okey. Pero
suplada, di ba?
ituloy.
pero walang kasi
Hindi totoo 'yun,
Totoo yun, totoo naman.
pero pinag-usapan natin sa showbiz walang kasiguruhan
totoo 'yun. Oo.
Correct.
talaga lalo 'pag hindi pa nag-start ang shooting or taping, 'di ba?
Oo. Ka- At minsan nga kahit nag-start na itinitigil, di ba?
Oo.
Nagkakaproblema.
Yun, yun.
Pero ito, naiintindihan ko yung actor. At least may pera siya, nag-abroad siya pa doon ipalipasin yung sama ng loob, di ba?
Tama, tama.
Mag-enjoy-enjoy na lang ako, although masakit sa akin nung nawalan akong project. I care, di ba?
Pero alam mo, baka naman may ibang plan sa kanya, baka mas ma magandang opportunity na darating at project sa kanya balang araw, gano'n 'yun.
Oo. Correct. Yes.
I-ano na lang positive na lang ang lahat, 'di ba?
Yes.
Correct. Ganun lang.
'Yon.
Siyempre kayo mga classmates, hulaan niyo po kung sino tong actor na tinutukoy namin na napurnada ang dapat sana'y project na gagawin niya. Ay.